Hello mga tol, ako pala si Andre. Maglalaro ako ngayon na napaka-mysterious na larong ito dito sa water park. Bali manager ako dito. Yun ang magiging ah, trabaho ko at role ko dito sa larong ito. Okay, ito na. Tingnan niyo naman guys, napakaganda dito sa water park. Ang laki! Oh, dito sa Abyssal Water Park. Yan, pasok na tayo. Welcome to your first night shift as a water park manager. Okay? Kaya nakapasok na yung mga kasama ko. Mga manager na rin sila. <laughs> Kaya magtatrabaho kami. Yan, tingnan natin yung mga empleyado kung nagtatrabaho ba sila o hindi. Okay. Okay, night one. Um, kumusta? Naayos ba tong trabaho mo? Ano ba yan? Punta ka pa sa toilet. Sige na nga. Dalian mo ah. Dahil pa tayo customer. Bira naman oh. Pre, wala na ba mag-cashier? Sige, ikaw na mag-cashier. Ay, may share. Ano, ikaw muna mag-cashier. Eh, may customer tayo. First customer. May bibili siya ng uh, flip-flops. O, scan mo yun. Scan mo. Yan. Very good. <laughs> Next. Sino pa ang susunod na customer? Saka isa iba pa natin kasama. Ano? Ano ba maging cashier o ikaw pa? Ito ako. Next customer. Yes, sir. Oh, ano po yun? O, ikaw na lang dyan. Kasuhin mo yan si sir. Check the flip-flops. O, sige. Check ko daw yung flip-flops. Kung meron pa available na red. Ay, wala na red. Wala na available.
Sir, wala na eh. Kami yung manager, sir. Nasa harapan muna kami, no? O, di ba? Anong problema natin, sir? O, sige, nagbago ng isip niya. <laughs> Nagaw kaharap na niya nga kami mga manager eh. Hmm. Yung susunod na customer. Oo, gabi na. Sobrang gabi na. Doon tayo kay Karen. Karen! Kamusta ka na, Karen? Saan ba yung ginagawa mo? Papa Karen. Kailan pa ba si James at si Thomas nawawala eh. Hanggang ngayon hindi pa sila nakikita. Ah, umalis na si Jim. Loko yung bigla iniwan yung trabaho niya eh. Tapos si Tom, di mo nakita. Sige. May sabagay. Sipag mo lang pati na close mo na lahat. Kamusta dyan? Oo, tapos na nga kami ngayon eh. Kaya uwi na kami. Oo, magpapahinga na kami. Alam ba nga pala, nasaan pa sila si Tom? Saka, nakita mo ba siya? Ha? Nawawala eh. Eh, nawawala nga. Si Tom. Kita mo ba? Okay, good night. Hmm. Okay, tara na. Uwi na tayo sa bahay. Okay, uwi na kami. Sa aming mga bahay. Tapos ng aming uh, night one. Ngayon ay night two na tayo. Ano kaya maging mangyayari sa night two? Nawawala si Tom. Pare si Jim pala nakauwi kaagad. Hindi niya nagawa yung trabaho niya kagabi. So, ano kaya nangyari kay Tom? Nakapasok kaya siya si Tom ngayon? Hi, Mister Harry!
Hi. Nakita mo ba si Tom? Ah, nakatrabaho na ba si Tom dito? Ay, hindi. Hindi pa nakikita? Oh, may nangyari dun eh. Nawa, sira lang yun. Biglang hindi na bumalik eh. Pati good afternoon. Hi. Hmm. O, kamusta ka naman ngayon? Di ka na ba nagkakalat dito? O sige, alis na kami ha. Magtrabaho na dyan. Saan kaya yung Tom na yun? Ay, oo, may parang po yan ng, ah, tapos yung meron, meron kaming crab na may sunglasses, sobrang cool yan, sir. Hmm. Yes, sir. Maganda po yan. Hmm. Oo. Subukan niyo na yan, sir. Maganda yan. Hmm. Buti naman, sir, ito na pinili niyo. Yan. Hala! Ano nangyayari? Ba't nagbubukas patay yung ilaw? Ano ba yan? Hindi kaya gagawa ni Tom yan sa ni Jim? At nananakot yata ah. Ano ba pinaprank ako na daw niya? Saan naman patay bukas yung ilaw? Oh, may diferensya yung kuryente. Sabi ko nga, pupunta ako din. Loko talaga. Ano ba nangyayari dito? Punta na nga tayo sa office. Teka muna. Wala si Harry? Asan si Harry? Hoy! Saan ka galing ha? Hindi kita nakita, hindi ka nagtrabaho kagabi. Ha? Ako gumawa ng trabaho mo ha? Ano? Ba't ganyan ka tumingin sa akin, ha? Hoy! Kinakausap kita eh. Ba't di ka tumawag, ha? Di ka tumawag dito. Ay, naku, punta ulit tayo sa office. Nandun yung susi. Ayan.
Sumasagot kanina kasi. Hmm. Then, G. Ah, ano yun? May tao sa banyo ah. Ano ba yun? Ah! Ano yan? Si Tom! Ano, patay na si Tom! Si Jim dun. Wala, ano nangyari? Ah! Teka, ayusin ko lang to. Kailangan mabuksan natin ilaw, tapos tawag ulit tayo ng pulis. Bakit? Ah! Hindi na si Ari! Si Tom! Ah! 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 Ay! Eh, si Ari patay na rin! Hindi nga si Ari. Walang hiya ka, Jim. Ay, ikaw nga, Jim. Ah! Looks like he's not there. Ano yung suspect? Sino killer? Walang hiya ka, Jim. Pakiramdam ko ikaw ang kagawa nito. Ah! Ah! Takbo! Sabay. Ah! Ah! Ah!